Awa. Wala no eh kay maestra kay ang maestra dugay kay bab alas 8 pa.
Ako alas 7.
Tara oh, pa yung mga teacher sa kinder oh. Na
Ay, mga buday.
Mo na na oh, kay nganong gibahin ba og kin gan morning. Ikaw ra dire isa. Gibahin man papa ni magbuntag ka. Panghapon ra unta ka. Gibahin-bahin pagbuntag.
Do.
Amo nang iyang kuan.
Balon.
Ang balo niya, may pasinsilyo sa ito kaw. Dili pwedeng kuan.
Silyo. Hatag na ako unya.
Ah, kuwaon nimo iya kang ate.
Hoy!
Na mawala na yabi uy. Ako rin ibili sa balay ninyo. Ako ito sa may sako. Ha?
Alay?
Na wala kay teacher. Kaya nga nung nibahin-bahin kag hapon.
Ano man ang
Ngano nang bibi na. Walay teacher na. Kay nganong nibalhin og pangbuntag. Dapat sa hapon ra unta na siya. Ano ba og buntag? Mo trawa walay teacher pa oh. Oo. Nya si papa nimo dili gahatod. Nawa. Wala gahatod yung papa. Oo.
Isi man ito.
Lakas sila ito sa kantin.
Sirado.
Oh.
Wala.
Hello. Wa nag-vlog. Sige mo yung flag. Nara yung flag oh. Unsa na nga flag flag man sila ron? United Nation ron? Sa flag flag man. Naay mo layas na pud nga teacher.
Wala pa may kukuan.
Kaya ang Ah, sa science ni.
Kay sa science daw na. Oo.
Ah.
Mga kuan daw, celebration.
Ah, mao ba?
Oo. Mo daw.
Ah, mao ba? Ate, igulit si ate, oo. Ikaw, video ang naon ni ninyo duhang Jiki. Sino anong nagbalbalhin og nganong nagbalbalhin og buntag na ang bibi na nganong nagbalbalhin og buntag na?
Wala, Tita Sheila dada.
Uy,
Hi, Di.
Hi! Mana?
Da. Da.
Hello, AJ. Video si AJ. Ang naon ni AJ tara video oh. Ang kay ay. Asa mga liwat sa gwapo man si AJ ay. Ang duha ka AJ gaabot ito mga bugoy pareho.
Abot gyud.
Bahala sila pagbugno sila day. Kay gusto ko nga ganito na. Ah, sige day.
O na, Papa. Maka-answer daw ko sa times daw kay patago ng 50.
Aro ko nimo, ay kan anang kwarta kay hugaw na.
Man ako. <coughs> Ang gamay.
Ano mag-vlog man mo ron? Mag-vlogless man mo dai ngano man?
At sa science.
Wa ka sa science? Ah, wala ka kabalo isa ha? Ngano ka kabalo? Nga, grade 6 man ka. <clears throat> Nawa. Asa na imong kuan? Asa na si teacher nimo? Hmm? Unsay oras na, ate? Alas 7 na. Ay, imbis panghapon ka, giban-ban pa kasi papa og pangbuntag. O na na. Kung ano magatiman nimo diri.